Buntag o maayong adlaw sa tanan mga ka Facebook friends and followers. Naa ta diri ibabaw sa amoa aning landong-landong kay summer ron diri sa Pilipinas. So wa man koy dive rong adlaw, wa spearfishing dive ron, maghisgot ta kabahin og safety kay murag ubay-ubay nang ah, nang ah, tigok ning atong ah, panginabuhi, no. Lingaw-lingaw pod sa ubang mga ah, naay ikakaya diha. Ato ning hisgutan karon kay basin makahatag tag idea labi na sa mga kanang mga bag-o og og ato pong mga daan. Ah, magahisgot ta ani para safety sa tanan nga ang atong kinabuhi god, ah, dili man ni siya nato matag-an, no, kung ah, gitagaan tag kinabuhi sa Ginoo usa ra. So ato na siyang pag-ampingan, di tay di kayo mag ah, pataka-taka lang ka diha. Ato lang ning iwari-wari atong ah, kinabuhi. So usa ra ni siya, which is ah, precious life. So una sa tanan, ako gining i-share sa mga espero o mamanaay, ilabi na sa solo free diver spero or day dives or night dives spero. Una go, una ang primero, kinahanglan sa di pa ka mag-dive, lantawa una ang imong kaugalingon ug kondisyon ka ba. Kinahanglan sakto kag tulog o wa kay sakit or ubang gipamati sa kalawasan. Ug naa man gani kini, ayaw gyud tawon pugsa sa pagpamana or pagdive. Pagpakaayo sa naa pa man daghang higayon. So ang ikaduha natong hisgutan, ayaw palabi og kaon, eat balanced diet. Ang ikatulo, ah, sa mga night divers diha, ayaw gyud tawon pag-inom og alkohol og o labi na sa mga day divers or makahubog og soft drinks, og ayaw pod pag-take og illegal drugs aron lang maagresibo ka sa ilawom sa dagat. Pagbawon lang hinuon og tubig, mao nay pinakaimportante. Kay kung mag-take ka atong akong gipanghisgutan, delikado kaayo kini sa inyong kinabuhi.
So ang ikaupat, andama ang saktong mga gamit sa pagpamana sama sa dive knife, line to floater, dive watch, wetsuits, spear gun, mask and snorkel, fins or panyapak, ug ang weight belts or weights. So atong hisgutan kining mga importante nga mga gamit sa pagpamana. Una, ang spear gun. So siguro ang kondisyon imong pana. Siguro na iniglod nimo dili mo kalit og buto sa inyong dughan aron malikayan ang disgrasya. Ug ayaw pod i-point ang imong spear gun sa imong body ha. Basin na, bisan pa kini og nakalak. Usa mag-amping kanunay. Dive knife or kutsilyo. Kinahanglan naa gyud ka ani simbako og maghapa-hapa ka ngadto sa ilawom. Nya wa ta kahibaw naa diay toy dako kayong taga naay hook and line nga natanggol didto sa ilawom, unya imong nahap-an or na igo ba hinuon kas taga ilawom sa dagat or naa bay pisi ba hinuon nga gagmay, masangit ka, maputol ra nimo dayon pinaagi sa dive knife nga hait. Ayaw pud ang habol oy, kanang hait kaayo. Dive watch, gamit kaayo ni dive watch o relo, gamit kaayo ni kabahin sa atong breath hold or breathing sa atong pagdive interval. For example, two minutes ka sa ilawom sa dagat, imong pahuway sa ibabaw sa dagat i times two kini plus one minute aron si siguro nga makarecover kas oxygen sa imong utok ug kalawasan, balik pagkakondisyon. So therefore five to six minutes or more ang imong relax. Gamit pud ni ang watch no, nga dili ka mapasmo, di nimo mapalabian nga unsa na dayong orasa. So ang ikaupat, wetsuits. Diri sa Pilipinas no, basta summer, ah, breeding season gyud na sa mga jellyfish. So katol kayo ang dagat ana, kinahanglan gyud ka aning wetsuits. Or inig tingbugnaw po diri sa Pilipinas, mogamit pod nimo aron maprotektahan imong lawas sa bugnaw lawom sa dagat, dili ka dayon daling maluya. Delikado gyud basta wala kay wetsuits. Mark and mask and snorkel. Order og quality nga mask and snorkel o volume mask. Ayaw pagmantener og busloton kay mahasol ka sa pagdive niini. Ikaunom, fins or panyapak. Gikinahanglan kini alang sa tanang mamanaay or mga freedivers para dali ka makasaka sa ibabaw sa dagat. Line to floater. Importante kaayo kini, imong line i-connect sa spear gun to floater. Unya ang imong limit depth sa ilawom i-fix ang line to floater aron dili nimo mapus ang imong limit nga maggukod-gukod kay sa isda. So, ikawalo, weights. Kabahin sa weights, kinahanglan nga hamugaway ra ka inig ascending or inig saka nasa taas gikan sa ilawom. Daghan ang nagkadaiyang klase o teknik sa paghunting, no? Ilabi na sa akoa karon, which is unsafe kay uh, nagamit kog five kilograms na weights nya fifty-five kilograms ra ko. Ako ang timbang. So ang suit nako two point five millimeters. So unsafe. Pe-, pero nigamit lang nako ni nga weights uh, kung magdecoy hunting ko sa blue water. So, so unsafe ko, ilimit po nako akong depth. Naara ko sa mga pinakataas ng twenty meters, pero mostly maghunt ko og mga kingmack o mga pelagic fish, uh, within ten to fifteen meters ra gyud na. So uh, kung mag-ambush area ko o reef hunting, kuhaan nako ni siya og two kilos para safe nako inigsaka. Uh, dili na dili nako delikado ana. Dako kayo ang kalahian sa blue hunting o reef hunting. Ang blue hunting mag free fall ra kas padong sa isda. Gamit nako ang five kilos weights nya limit ra pod ang akong line to floater, which is pinakataas na ang twenty meters. Mostly uh, sa gikaingon ko na kanina, ten to fifteen meters ra nako mahunt ang pelagic gamit ang akong decoy. Uh, naa pa gani mabaw ni ana. Then balik dayon kog saka. Kay sa reef hunting, nagwaiting kas ilawom, muduol or muagi ang isda, which is muwait kag one minute to two minutes nya gamit kag weights three kilos, which is kaya ra nako pasaka. Uh, mostly karon uh, forty-three naman ko, uh, one pinaka Taas nako sa ilawom, no, one point five minutes ra gyud na. Nya balik na kog saka na. So ikalima natong hisgutan ang kabahin sa current o sulog ilawom sa dagat. Ang style nako sa paghunting og sulog o kusog sulog di ay paanod ra ko sa pikas baryo. Dunggo ko didto, sakay na lang kog pasaheroan ah, mag or magpa-pick up sa imong kauban. Ah, magsabot-sabot lang gud mo or ang imong motor gibilin ba, nagasolo ka ba, naggibilin ba nimo didto sa imong gi area nga gidayban na, na anod ka sa pikas baryo, magluklok lang daan kag coins, sakay kag tricycle, nya balik ka didto sa imong kuha sa imong sakyanan. Ayaw gyud taw ninyo isungsong ang sug, no, kay maluya inyong kalawasan ana, which is delikado na kaayo mo. So unsafe kayo ang pagsungsong sa sulog. Ug mamana mo, ikaunom, ikaunom natong hisgutan. Ug mamana mo sa area nga dive spot area or near sa beach, so kinahanglan gyud ta nga alerto, lantaw sa mga pambot. Ug naa man gani pambot morumbo ninyo, iisa og maayo ang pana. Bisan naa pa mo'y floater, ayaw pagsalig ni ana. Kay naay mga ignorante nga mga driver, ilang rumbohon atong floater. Kay ilang kuhaon. Kay abi nila way naglangoy-langoy, which is wa sila kabalo nga naa di ay namana. So isa na lang ang pana nya, alerto sa maong lugar. Ikapito, dive with a buddy, one down, one up. Mao gyud ni pinakaimportante sa mga nagsugod pa diha, no. Mao ni pinakaimportante, isig magbinantayay sa kauban gayod. Ikawalo, ug simbako maalanganin na ka sa hangin, pasaka, i-release ang imong weight belt. Then inig finning nimo, relax lang. Then pray in a silent. So ikasiyam, ayaw pugsa imong limit or don't push your limit. Ayaw patindala ng isda, no, or masangit ba inyong pana, lantaw ninyo di makaya nimo or sa mga kaubanan, biyahe na, ipa-scuba na. Magkuha mo scuba diver, ipa-scuba na. Kay ang atong kinabuhi timan-i usa ra. So ang ikapo, no, ayaw gyud ninyo ni kalimti ang gahom sa pagampo. Before and after dive, always pray to our God Almighty. Kini lang akong i-share ninyo ug naa naa man gani kuwang ni pun sa pagpapa pagpaambit kabahin og safety about spearfishing. So daghan kayong salamat. Mas maayo gani balik-balikon kini mga pahimangno aron malikayan ang disgrasya sa mga free dive spearo sa tibuok kalibutan, ilabi na sa atong nasod Pilipinas. God bless everyone.